Alam mo ba, ang pandaigdigang sistema ng pagbabangko ay parang isang malaking hiwaga. May higit 30,000 na bangko sa buong mundo at grabe, bilyon-bilyon at trilyon-trilyong dolyar ang hawak nila. Sa katunayan, yung 10 nangungunang bangko lang may hawak na halos 25 trilyong dolyar ng US ngayon. Pero teka, saan nga ba nagsimula ang pagbabangko? Noon sa Pisa, sobrang daming salapi na umiikot. Isipin mo, kailangang makitungo ng mga mangangalakal sa pitong klase ng barya. Kaya palagi silang nagpapalitan ng pera. Dito rin sa totoo lang nagmula ang salitang bangko, galing sa salitang Italiano na banco na ibig sabihin ay bench kasi kadalasan sa bangketa ginagawa ang negosyo ng pagpalit. Dahil mahirap maglakbay, may pekeng pera pa, at hirap din umutang, naisip ng mga tao na kailangan ng bagong sistema. Kaya nagsimulang magbigay ng kredito ang mga tagapamagitan ng pera, habang yung mga totoong mangangalakal gumawa naman ng unang anyo ng mga pagbabayad na hindi ginagamitan ng salapi. Sa kalaunan, kumalat ang mga bangko sa buong Europa. Nagbibigay pa sila ng pautang pati sa simbahan at mga hari. Pero paano naman ngayon? Simple lang, ang mga bangko ay nasa negosyo ng pamamahala sa panganib. Nag-iipon ang tao ng pera sa bangko at kumikita ng maliit na tubo. Yung bangko naman, pinapautang yun sa mas mataas na interes. Mapanganib kasi may pagkakataon na hindi makabayad ang nangungutang. Pero itong proseso ang dahilan kung bakit gumagalaw ang ekonomiya. Para makabili ng bahay ang tao o makapagpalawak ng negosyo ang mga kumpanya. Ang problema, maraming bangko ang lumihis sa orihinal na layunin nila. Sa halip na pangmatagalang katatagan sa pananalapi, mas pinili nilang maglaro ng mga panandaliang mapanganib na pamumuhunan. Naging parang legal na pagsusugal ang sistema. Lalo na noong 2008 na krisis sa pananalapi kung saan yung mga bangko gaya ng Lehman Brothers basta-basta na lang nagpapautang kahit kanino para makabili ng bahay. Resulta? Bagsak ang merkado ng pabahay, bumagsak ang mga stock at nagkaroon ng isa sa pinakamalalaking pandaigdigang krisis sa pananalapi sa kasaysayan. Trilyon-trilyong dolyar ang nawala, milyon ang nawala ng trabaho.
Kinailangan pang sagipin ng gobyerno ng US at ng Unyong Europeo ang malalaking bangko. At dahil dun, nagkaroon ng bagong mga regulasyon, gaya ng mga pondong pang-emerhensya para makasalo kung may krisis ulit. Pero siyempre, hindi lahat ng reforma ay natuloy dahil naharang ng makapangyarihang lobby ng pagbabangko. Ngayon, may mga bagong modelo na nagsusulputan, katulad ng mga bangko sa pamumuhunan na kumikita hindi sa mga komisyon, kundi sa taunang bayad. Mga unyon ng kredito na estilong kooperatiba, ang layunin nila ay hindi kita, kundi pinagsasaluhang halaga para sa mga miyembro. Mga plataporma para sa sama-samang pagpopondo gaya ng Kickstarter at Indiegogo, kung saan maraming tao ang sabay-sabay na namumuhunan sa isang ideya. At siyempre, mga mikrokredito, maliliit na pautang na tumutulong sa mga tao sa mga umuunlad na bansa na magsimula ng negosyo at makatakas sa kahirapan. Kung isipin mo, ang pagbabangko ay maaring parang nakakainip, pero ito ang nagbibigay daan para gumalaw ang buong lipunan. Ang malaking tanong ay, kanino natin ipagkakatiwala ang papel na ito? Sa mga tradisyonal na bangko, sa mga kooperatiba, o sa mga bagong sistema ng pananalapi? Ikaw, anong tingin mo? Mapagkakatiwalaan ba talaga natin ang mga bangko para sa ating kinabukasan? Magkomento sa ibaba!